Hello guys! Ito guys, dahil Valentine's Day bukas guys. Ito si John guys. Tatanungin ko siya guys kung saan ang ruta niya bukas. February 14, Valentine's Day guys. Araw ng mga puso guys. Ewan ko saan ang ruta nito. Kaya ito guys, samahan niyo ako guys para kayo ang maging saksi. Kayo ang gawin kong witnesses. Witnesses. Kasi kilala ko ito siya guys, tuwing Valentine's Day may lakad siya guys. Kaya bukas ulit ay Valentine's Day na naman ulit. Saan ka ba pupunta bukas? Saan ba ang ruta mo bukas?
Ang ruta ko bukas ay City Life. Tapos pagkapunta ko ng City Life, pag out ko ng City Life, ay pupunta ko ng Dangwa.
Sinungaling ka na naman. Dangwa bang ano ka sa Dangwa?
Pagpunta ko ng Dangwa ay secret ang bibilihin ko ay para sa asawa ko.
Bibili ka bulaklak? May pera ka? Eh, asawa ko o kabit ko?
Asawa ko.
Kabit ko yata ah. Ito guys, narinig nyo guys, ah, kayo ang magiging saksi guys.
Ayun.
Kayo ang aking witness. Halimbawa, wala siya bukas guys.
Dangwa.
Alam
Nandoon sa Dangwa ang magagandang bulaklak na
mga bulaklak, sigurado
Sana
panregalo ko
ka?
all.
sa aking asawa dahil mahal ko yun.
Hintayin ko yan. Sigurado ka, hintayin ko yan.
Yes!
May bulaklak ako bukas.
Yes!
Plastic.
Hindi original.
Ito oh.
Sana all.
Huwag kang sinungaling kasi naka-vlog to.
Totoo yun.
Ano to?
Totoo yun. Bulaklak na fresh na fresh na bulaklak yan.
Documented ito. Hoy. Itong mga salita mo ngayon ay dokumentado ito. Documented ito dito sa aking vlog kasi recorded ito.
Fresh na fresh yan
Oh, recorded ito.
dahil mahal na mahal kita.
Recorded ito kaya huwag ka magsisinungaling kasi kita to ng
Sana all.
Oo.
ating mga viewers, followers. Kaya ito guys. Ha?
Okay.
Kaya saan?
Bukas, bukas, abangan nyo bukas.
Yung final, saan?
Iba-vlog namin yan bukas. Para makita nyo.
Sure talaga?
Sure na sure. Sobra sa sure.
Hindi ka pupunta sa kabit mo? Sa kabit mo o sa akin?
Walang ganon. Ang importante, bukas makikita mo sa vlog.
Hindi ka pupunta sa kabit mo?
Punta ko sa Burgundy ay City Life bukas, tapos Dangwa.
Pupunta ka sa kabit mo?
Pagkatapos ng Dangwa, uwi dito. May dala na akong bulaklak para sa iyo.
Sana all.
Baka taga doon ang kabit mo, taga ano, Dangwa, taga City Life, taga Burgundy.
Dangwa, Dangwa talaga ang bilihan ng maraming bulaklak na magaganda sa lahat.
Sana all.
Talaga, wala pala akong cake.
Lang. Depende. Kiss mo muna ako.
Hindi, wala pa naman. Baka bukas pupunta ka doon sa ano mo, kabit.
Ah, sige, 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 sige.
Pag pumunta ka sa kabit bukas, ito ang kondisyon natin. Di ba? Bukas Valentine's Day, araw ng mga puso. Siyempre, pupunta ka sa kabit mo. Sigurado na yan.
Walang ganon.
100%. Makinig ka. Kaya nga, kaya bukas, ang gagawin ko, pag hindi ka dito sumipot sa araw ng mga puso, kasi siyempre ako naghintay. Alam mo na ang pupuntahan ko. Pipila ako doon sa Channel 5 sa Tulfo in Action.
Walang ganon.
Pipila ako doon sa Tulfo in Action.
Walang ganon. Hindi mangyayari yun dahil mahal kita.
<laughs> Baka doon tayo mag-viral. Baka, kasi dito hindi naman ako nagba-viral dito sa aking ano, Facebook Reels. Kaya doon ako magba-viral sa Tulfo in Action. Sigurado ka, bukas.
Sure na sure.
Sure ka?
Sure na sure.
Dito ka. Anong oras kita hintayin?
Dito, dito. Bago siguro mag alas 7, nandito na yan.
Sige.
Ba, dahil traffic na traffic yun.
Ang aga? Sige. Ayun lang guys.
Bukas.
Ayun guys, ha, tandaan nyo guys. Kayo ang aking naging witness sa kanyang mga pangako guys. Kaya ito ngayon ay recorded sa aking vlog. Ipopost ko to sa aking FB Reels. Lahat na sinabi mo dito ay documented ito. Recorded. Kaya yun, wala kang lusot. Kung halimbawa hindi ka sumipot bukas, asahan mo. Abangan mo ako sa TV sa Tulfo in Action. Yun lang guys. <laughs>